Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay andito po ngayon sa mga bago pong nakakita sa mga video ko po na-upload. Pa-click naman ng subscribe button at pa-like and share na rin po. Salamat po. Ito pong ating titingnan ngayon ay ang 10 peso New Generation Coins. Dahil may mga katanungan lang po ako na marami po akong nakolekta na nito. Bali po kasi ang pinakamarami kong nakikita ay ang year 2018. So dito na po tayo, tingnan natin kung alin po rito ang pinaka-rare, hard to find at semi-hard to find sa kanila. Ito na po tayo, ang year 2017 po ay may 15% at ang year 2019 may 17%, ang year 2020 ay may 6%. So sa kanila pong lahat ay year 2020 po ang rare at hard to find. At ang pinaka-common po ay ang 2018 po. Bukod pa po sa mga errors, error coins, gawa na rin po siguro ng Bangko Sentral. So ayan po guys, nakita na po ninyo. Ang laki po ng diferensya, 83% po ang nasa sirkulasyon ng 2018 na NGC 10 peso. Samantalang ang 2019 ay may 17%. Ibig sabihin 17%, marami pa rin po yun, pero konti na rin po yun. So ayan po, ito na po. Sa may mga katanungan po na parehas ko, nakita na po natin yung dapat na itabi sa mga bago nating 10 piso new generation coins na 10 peso. So bali po may upload po kasi ako niyan na tinatanong ko po kung may year 2021. So ayan po, wala po pala. Pero baka naman meron. So yun ang abangan natin.
Kaya na nga po, medyo yung katanungan natin tungkol sa 10 peso NGC coins ay nagkaroon ng resulta sa mga nakakapanood po nito. At may mga katanungan din po tungkol sa kung alin nga ba ang mahirap mahanap. Sana nakatulong po. Pare-parehas po tayong natulungan. Salamat po.